Pahirap para sa mga taga-barangay Estrella sa bayan ng Rizal ang mga sira-sira at bako-bakong daan na halos sampung taon na nilang pinagtitiisan para sa pagdadala ng kanilang mga panindang gulay. Malaking pasakit din umano ito sa mga senior citizen at mga P W D dahil sa kaldag sa tricycle na isa sa kanilang pangunahing transportasyon.
Napakahirap po kasi since elementary ako nagisnan ko ng lubak-lubak ang kalsada.
Ang hirap-hirap po talagang mag-tricycle, lalo na dahil po kami ay uh, tricycle ang aming service. Ang kaldag-kaldag po.
Abal, gaya kong disabled, napakasakit sa likod. Talagang struggle sa akin, lalo na't wala naman akong sasakyan. Ang sinasakyan ko lang ay kolong-kolong. Mahirap, struggle talaga.
Dahil dito ay pinagsikapan ng dating kapitan na si Fernando Marcos kasama ang kanyang sanggunian na humiling kay Governor Aurelio Umali na maayos ito na kaagad namang natugunan. Ayon kay Provincial Engineer Marlon Hernandez, ang upgrade sa aspalto ay one point one kilometrong barangay roads na may six point six meter ang luwang ay sinimula noong nakaraang July at natapos nitong September twenty twenty-three. Mabilis ang naging aksyon dahil may sariling heavy equipment ang Kapitolyo at planta ng aspalto. Kaya labis ang katuwaan at pasasalamat ng mga kabarangay ni dating Kapitan Marcos dahil sa mabilis na aksyon ng pamahalaang panlalawigan.
Tuwan-tuwa sila dahil yung dati raw lubak-lubak na simento, na matagal na kasing simento yan, ngayon okay na.
Napakabilis na po ng transportation kahit po mga kolong-kolong pa siya, hand tractor pa siya, or kung ano mang sasakyan.
Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.